Hello guys! Welcome to my vlog, Pinoy Vlog. Sa ngayon guys, nandito tayo ngayon sa work ko. Ngayon, wala tayo ngayon sa bahay para mag-vlog sa inyo kung ano yung ginagawa ng mga, yun, siyempre ginagawa ng barbero. Siyempre alam niyo na yun, naggugupit, kahit kung ano pa dyan. So guys, tara, samahan niyo ako guys. Ito guys, dito po yung aking work. Pinoy Barbers Masterpiece. Ito yung pangalan ng salon namin guys, Masterpiece Hair Salon dito sa bansang Bahrain. Ito guys, papakita ko sa inyo kung saan ako nagtatrabaho. Yan. At dito naman po ang labas ng trabaho ko. Dito. Labas ng trabaho ko to. Yan guys.
At ito na guys, natapos din ang isang araw na pagtatrabaho. Natapos ko din ang mga appointment ko. So, ano pang hinihintay? Pwede nang umuwi. See you guys. Yun na siya. <laughs> Hello, Sophia! My darling! What happened? Yan, yan, yan. Come, Sophie! There's a car! Let's go!
Suyuin mo daw, suyuin mo, hindi yan lalapit.
Oh, kahit gusto niyo pang magpasuyo. Oh. <laughs> Oh, my darling. My darling. <laughs> At ito na guys, kasama ko yung aking mag-ina. Sophie, say hi to my vlog, anak ko. Say hi. Look, hi. Hi. Babe. Hi ka met ne. <laughs> <laughs> Hello guys, ngayon dito na kami sa labas. Ako sundo lang namin kay Sophia. Hold your hand together. Okay.
Sophie, stand up. No, I will put it down. I will not hold your hand now.
Okay guys.
At ito na nga guys, galing ako sa trabaho.
Like this. Ah, no, don't put this like this.
Siyempre, ito yung time din na makakalaro ko ang anak ko na kahit paano maisip din nila na kahit gaano
Wow, it's nice. Like a Play-Doh, right?
Wow.
kabisi sa trabaho, siyempre, bigyan din natin ng time
This is a Play-Doh?
No, it's a sun.
ng kahit paano tong mga anak
Ah, sand.
Put here.
natin. Ito yung pinaka-importante sa lahat, yung bigyan ng time
Hi, vlog! Say hi, vlog.
na kahit pagod ka na sa trabaho, pero pag nakita mo sila, pag nakita mo anak mo, mapapawi yung pagod mo kasi nakikita mong nakangiti siya, tapos sasabihin ka pa niya na I love you, daddy.
Welcome to my vlogs! <laughs> Wow, look. So nice. <laughs>
So kahit gaano, may paramdam ko rin sa kanya na talagang kahit gaano ako kapagod, syempre kailangan ko pa rin iparamdam sa anak ko na maging mabuting ama para sa kanya.
Dito sa Papa Dudut Story, may nagmamahal. Papa Dudut Story.
Sorry.
Story. Oh. Yeah, look. Wow, so nice. Put it here, put it here. Yes, and then the other side. The other one.
Oh, it's broken.
You know.
It's not that. I don't like that.
Huh?
Oh, wow. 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 Papa.
Wow! Oh, it's broken. It's broken.
It's not broken.
It's broken.
Ding, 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 ding. Hi, Vlog.
<laughs> Vlogs. Yay!
Daddy, I love you.
Look, I love you too.
Here's a Pablo. Play.
At ito na nga guys, dito na nagtatapos ang ating vlog. Salamat po sa suporta. Thank you so much.